Can we ask you to give a message para naman sa iyong prinomise mo na forever friend mo, si Kisses?
Po.
Forever sister, tama ba? Oo. What is your message for Kisses?
Hi, Kisses! I miss you so much!
Si ate lang.
Like, I promise you that dadalhin kita ng, ano ba, roses, di ba? For saying sorry. Sana yung araw na yun na lalabas kayo, nandun ako. Pero may nangyari sa tatay ko, so like, kailangan ko bumalik.
Okay.
So, sorry kung yung first time na magkita tayo sa outside world in the tablet, I mean on the Skype, but ano, malapit na ako bumalik. I miss you so much. I don't want you with all of the housemates especially. Pero I want to know everybody better because di ba sa outside world na parang laging, nakita mo na laging parang busy, stress, and sana magkasama-sama tayo lagi. At isang bagay na napansin ko sa mga ibang housemate na nung nasa labas na ako, parang lagi nakatutok sa cellphone pag kasama ko sila. At parang nasaktan ako kasi sabi ko, di ba sa loob, parang sayo-sayo walang cellphone. So sana pagbalik ko, huwag mong gamitin yung cellphone mo.